pang ka. Ilang taon ka na servisyo? Ha? Five years. Kay one pa rin. Bakit hindi ka ma-promote? Kaya, sindikato ka na lang. Ha? Bakit mo ginawa yon? Bakit mo sumama sa si lang ka? May separation na... Legitimate! Bakit nyo pinira? Bakit nyo binugbog? Anong klase legitimate operasyon? Legitimate? Legitimate bang kumira ng uh, operasyon? Legitimate bang magbogbog? Okay. Pang ina nakakahiya kayo, sobra-sobra na ginawa nyo. Pang ilang biktima nyo yun? Ilang koreano na ginano nyo? Ikaw, team leader. Pang ilan? Sigurado ka? Yun lang ginawa nyo. <coughs> Pahing sinungaling, ha? Pang ilang, pang ilang uh, biktima na niyo yun, ikaw? Ibe? First time, sir, yon Yun lang po yung huwag yung Sigurado ka? Yes, sir. Pag may maglabas pa na ibang koreano, mag-complain siya nyo, utang nga nyo. Tingnan natin kung saan ang galing nyo. Tangnan, nagpulis kayo para magsindikato. Ha? Nagpulis kayo para... Papahiya yung uh, uniform? 我等你了。